Guys, uh, alas dose na ng tanghali. Uh, may dala kami ditong bigas. Susubukan natin ano to, lutuin sa init ng araw. Kasi madami kami nakita nito sa Facebook na nagluluto sila sa init lang ng araw. Subukan natin kung totoo. Ito guys, dito tayo magluluto. Okay, ano yan, ilatag nyo yung ano.
Yan. Yan, para maano.
So ito nga pala ano, pagluluto, di ba yung iba may mga kalan. So ito yung ginawa namin ano, parang kalan. Tingnan nyo muna, walang uling yan, walang daya yan ha.
Ayan, oh.
Oh, check nyo, walang uling yan ha.
Wala.
Yan, guys, susubukan natin kung maluluto tong ano, tong bigas na to.
Bigas na yan.
Bigas.
O, yan,
Yan.
Tsaka makikita naman dyan kung pag nasunog itong ano na yan, tungko, ibig sabihin, yan.
lagyan natin. Oo. Kaya nga. Yan mo pre, lagyan mo ng tubig.
Ayan.
Yan.
Yan.
Huwag mong damihan, baka malugaw naman.
Sakto lang ha.
Sige pa.
Luto yan na. Mga ilang oras kaya?
Up! Yes, yes, yan.
Siguro minuto lang, no?
Oh, minuto lang, sobrang init.
Yes, yan.
Ay!
Oh.
Okay.
Grabe ang sakit sa ano.
Oh, papaso, nakakapaso.
Yan, takpan mo na.
Okay, ito.
Is, lagyan mo ng timer.
Ito natin. O, ayan ha.
Yan.
Itim na agad ako eh.
Tingnan nyo muna, walang uling yan ha.
Ayan o. Oh.
Okay ha.
Yan. Di sa kabila.
So, susubukan natin kung ilang, ano siya, ilang minuto o oras na maluto.
Wala yan.
Mag-start tayo. Okay.
Yan.
Kulo.
Ito, may oras tayo. Oh, start.
Ah.
one, two, three, go. Yan. Okay guys.
Yan.
Ayan oh.
Babalikan natin ito maya-maya kung maluluto na.
Eh, kumukulo na oh. Ayun, nabulbok na oh.
Ay, nakulo agad oh.
Ayun, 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 mo.
Ito, ito, ito.
Ayun, oh, yung taong bula-bula na oh.
Sige, takpan
Ayan oh.
Ay, oo nga.
nyo na, takpan nyo na. Hindi
Ayan.
Takpan nyo na.
maluluto yan eh.
Ayan.
Baka maano, ma...
Tara, balikan lang natin kung ano.
Tara, tara.
Tara, tara.
Mamaya maluluto yan.
Ayan.
Oh, ito na. fourteen seconds.
Yan.
Dito na tayo. Guys, uh, seven minutes na yung nakakalipas. Titingnan natin kung may nangyari na ba doon sa niluto nating bigas. Tara.
Oh, tara, tara.
Lagay para lang.
Ano kaya?
Ano kaya? Luto na?
Ano na yan?
Hmm, nangangamoy eh.
Ay, oh.
Ay, parang
Ano nga oh.
Daw.
tutong. Parang tutong.
Buksan mo nga kuya.
Sino?
Ay, ito guys, oh, naluto oh.
Baka mas...
Oh, naluto oh.
Ayun.
Ay, oo nga.
Ay, lao.
Ayan oh.
Ang init.
Ayan oh. Oh.
Ay, luto nga, pre.
Ay, malapit na yan.
Luto na oh.
Parang malapit na mainin ano.
Malapit na to. Ano ba ito? Hilaw pa to?
Grabe, seven minutes pa lang.
Hilaw pa? seven minutes pa lang.
Ilaw pa, hindi pa.
Ayan oh, eight minutes.
seven minutes pa lang. Ano na?
Oo. Ayan oh. Malapit na oh. Nag-ano na siya eh.
Ano yan?
Oh, pakita mo, walang uling yan ha. Walang daya ha.
Guys, tingnan nyo naman, oh.
Oh, walang uling.
Oh.
Puin mo, puin mo.
Okay. Ay, no.
Uwi mo, pre.
Ah, mainit.
Mainit yan, pre.
<laughs> Mainit nga, mainit, mainit.
Mainit. Mainit, ano to?
Takpan nyo na, takpan nyo na.
Ay, nausok na eh.
Takpan nyo na ulit at baka maano.
Okay. Okay guys, oh. eight minutes.
eight minutes.
eight minutes lang, naluto na agad yung bigas.
Minutes. Grabe.
So, balikan ulit natin yan. Tara, tara.
Tara na.
Guys, sa tingin ko okay na kasi twenty-four minutes na yung nakakalipas. Saka yung araw, medyo ano na, nag-iba na yung anggulo. Siguro ano, saktong-sakto, hindi, saktong-sakto hindi na nainitan.
Wala na, maano na, oh, ma...
Kumbaga, nag-iinhin.
In, in.
In, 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 in. Yun, tingnan natin. Tara.
<laughs>
Tingnan natin. Uy!
Ay! Oo nga.
Oh, pawis na, pawis na, pawis na, pawis.
Totoo nga pre. Sabi sa inyo eh. Oh,
Oh.
Ay,
oh, di ba?
Ayan,
oo nga, oh.
Naluto.
oh, luto na oh.
Kuya, bay, ano ka dyan?
Oh, sige.
Pairon daw.
Sandukin mo. Para masabi talagang totoo.
Sandokin mo nga.
Ayun oh. Oh, luto yan ha.
Ay, luto nga,
Ayan oh.
Oh, dahil sa
pre.
Ang init.
init ng araw yan.
Ayan oh.
Oh, pakita nyo, walang uling.
Ulam na lang kulang yan.
Grabe.
Oh, walang uling, naluto. Oh, walang uling, pero naluto.
Oh, wala yung uling, oh. Oh. Grabe.
Ano, ayos ba? Sabi sa inyo, totoo eh.
Kain tayo. Kain na tayo.
Uy, ang bango, pre.
Ayun, guys, twenty-four minutes lang ha.
Parang, li, ano?
So, ayun na, uh, comment kayo sa mga ano, sa mga makakapanood dito, comment kayo kung anong gusto nyong lutuin natin sa susunod.
Pangulam.
Ayos nyo.
Pang-ulam. Wala pa tayong pang-ulam.
Sardinas lang,
Sinigang, pang sinigang.
Ay, ang sarap niyan, pre.
sardinas. Ano na, karninas.
Yan, sige.
Ang bango, ay.
Karninas. <laughs> Ayos, okay na.
Ayos na.
Dalhin na natin.
Okay, kunin.
Mainit eh.
Let's go, mainit.